Wait lang,
There's a happy dog. There's a happy dog. There's a happy dog. Oh my gosh naman. Asus, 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 asus.
Hello at welcome back sa aking channel, Judy Ann Santos. Ipinakita ang nakakatuwa na video na ganap sa kanilang pagdating. Ang saya-saya ng tagpo sa pamilya ni Judy Ann Santos kung saan makikita ang kanilang aso na tuwang-tuwa sa muling pagkikita nila. Kitang-kita ang kasiyahan ng buong pamilya habang naglalaro at nagsasama-sama. Ang aso, na parang matagal nang nanabik, ay patuloy na nagpapakita ng pagmamahal at sobrang kagalakan. Sa isang masayang pahayag, sinabi pa ni Judy Ann na, "Bunso is excited," na tumutukoy sa kanilang alagang aso. Tila hindi lamang isang simpleng aso ang turing nila rito, kundi bahagi na talaga ng kanilang pamilya.
Wait lang,
There's a happy dog. There's a happy dog. There's a happy dog. Oh my gosh naman. Asus, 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 asus. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Hindi ka na naman mapakali. Alright, alright. Ay, shisha mo naman dyan. Ay, shisha mo. Ay, sus naman. <laughs>
He's making sounds.
Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. <laughs>